Hi guys, welcome to Min Vlog.
Oh shit!
I'm here on Makapaya Hills. Sa napakagandang lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Bisita na kayo. Kasama ko nga pala ngayon si Kia Bibi, Dexter Aureliana Lecciones. Ayo. Punta kami sa kabilang bundok. Dun. Kaya samahan nyo kami. And guys, yung kalsada na dinadaan namin, dinadaanan namin. Ayan. Punta na kayo dito. Wala ditong ahas, snake lang.
Oh my God!
<laughs> Welcome to Makapaya Hills and welcome San Andres, Quezon. Akyat kami sa taas guys. Diyan.
Pwede na!
Akyat kami sa taas. Tara na! Sa hindi nakakilala sa amin dyan, magpakilala na kayo.
Hoy! Bunganga nyo! Sa inyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo!
At yung mga gustong pumunta dito, sige, punta na kayo dito. <laughs> Wala akong pakialam. <laughs>
No, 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 no.
Gas kung gastos nyo sana. Di, magpunta na kayo dito. <laughs> Grabe. Napakatarik guys. Yan lang. This is my mini vlog for today. Kapay-kapay ba? Diyan tayo. Diyan tayo. Diba? Guys. Ito kay Kevin.